Balak ibalik ang confidential funds ng ilang ahensya na tinanggalan ng Kamara. So co-equal po yan, hindi po Congress ang mas malakas. O meron pa pong ibang magdidesisyon dyan at pagka sa desisyon, kumbaga, yung ano naman kasi, ganito lang yan, yung mga dilawan, yung mga team ni Tambaloslos, gusto lang nila na kumalat sa media, masiraan si Inday ngayon. Tapos sinasabi nila tanggalan, tinanggalan namin yan. O tapos ibinalik ng Senate, lumusot pa rin, may confidential funds pa din. O gusto lang ng mga yan magbida-bida. O ito yung sa Senate naman.
Ang ilang senador sa ginawang paglilipat ng Kamara ng confidential funds. May tinanggal na confi funds na gusto raw nilang ibalik. Nagbabalik si Maeanne Los Baños.
Taliwas sa sinabi ng Komite ng Kamara kahapon, hindi pa raw done deal sa Senado ang mga inilipat na confidential funds sa mga ahensya para sa 2024 national budget. Ayon mismo kay Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara, bubusisiin pa raw ng Senado ang pagtanggal ng confidential funds sa Office of the Vice President, Department of Education, Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs at Department of Information and Communications Technology. The Senate Majority Leader Joel Villanueva, ilalabang maibalik ang confidential funds ng DICT. Importante raw kasing
Ayan. So, itong mga congressman na feeling nila, ang gagaling nila, nagtanggal sila. O, may say din ng Senado. Kapag ibinalik ng Senado, wala rin silang magagawa. And then pagdating ng bicameral, pagtatalunan, pagdedebatihan ng dalawang bahay yan. O, at syempre, yung sabihin nila, oh, nagawa niyo na yung gusto niyo. Nakapag-ingay na kayo, nasiraan niyo na yung tao, o, wala na. Na-expose pa kayo dahil sa kaingayan ninyo. Na-expose pa yung pati tuloy kami nadamay dahil sa inyo. O, kaya hindi natin malalaman kung yung bang budget ni Inday na yan eh, talaga bang mawawala na o hindi.
Malakas ang cybersecurity ng ahensya, lalo't talamak ang cybercrimes. Bagamat tinanggalan ng confi funds ng small committee ng Kamara ang DICT, binigyan naman nila ito ng 25 million pesos na maintenance and other operating expenses o MOOE. Bukod sa DICT, gusto ring masiguro ni Senator JV Ejercito na magkakaroon ng confidential funds ang Department of Justice. Sa gitna ng usapin sa Confi Funds, kumalat sa social media ang umano'y 331.9 million pesos na confidential funds ng Senado. 1.61 billion pesos daw ang sa Kamara at 2.25 billion pesos ang Office of the President. Kabilang sa nag-post niyan online, si dating presidential spokesperson Harry Roque. Giit naman ni Senator Angara, hindi totoong may confi funds ang Senado sa taong ito.
Just to clarify, there's no confidential fund for 2023, and I don't believe there's any confidential fund in the Senate also for 2024.
Hindi raw confidential funds ang tinutukoy na 331.9 million pesos kundi extraordinary and miscellaneous expenses.
Ayun na, basta inamin nila na extraordinary. Oh, extraordinary kasi bago yun sa pandinig ng tao eh. Hindi naman lahat merong social media. Marami pa rin po sa mga probinsya, walang social media, hindi naman nagfa-follow kay Sass. Tayong mga nagfa-follow kay Sass, nalaman na natin na yung extraordinary ay hindi auditable. Lalo't hindi lumagpas, certificate lang. Malinaw na malinaw dun sa rules na sinite niya. Oh, pero itong mga senators, sinasabi nga nila na extraordinary. So at least inamin nila na may extraordinary fund sila. Ngayon, sino ang maglalabas sa media ng extraordinary funds? May mas malagim. <laughs> May mas malagim na ano na background yung extraordinary na yan.
Ito ay pondo para sa pagkain, transportasyon at official travels ng mga senador. At lahat ng yan, pwede raw i-audit.
May peculiar forms of audit siya eh. Like yung audit ng confidential intelligence is only given, the reports are only given to certain people. Senate President, the President.
Hindi, yung pagbibigyan, yung pagpapasahan ng report yung sinasabi mo. Pero sa sinasabi nga, yung confidential and intelligence funds, meron daw siyang 30 pages, 30 pahina ng sistema kung paano mo siya i-defend or paano mo siya i-liquidate or how o kung ano man yung tawag niyo doon o kung paano mo i-explain yung inyong tawag dito, yung paggamit nyo doon sa CIF. Ito nga daw ang sinasabi na yung extraordinary funds, walang audit ito kasi nga certification lang. Yung sinasabi mo na papakita sa Senate sa ganito, papakita sa ganyan, ayun nga, yung certification lang ipapakita nyo. So yun na yung form of audit nung pera na yan. Yun nga yung ini-expose ni Sass. Ang form of audit nung pera na yan is just a certification. Walang justification, certification lang. Yung CIF may justification. Oo, yun yung ano nila diyan.
Kasi nga sila yung, kumbaga sila yung may clearance to see saan ginastos. Kasi nga may security implications yun, di ba?
Tinawag din ng Kamara na fake news ang kumakalat na impormasyon online.
Squarely, wala pong confidential funds ang Congress. Yung pong sinasabi na 1.6 billion ay extraordinary expenses.
Pero banat ni Roque sa sinasabing extraordinary and miscellaneous expenses,
Mas matindi po yan kaysa sa confidential fund. Kasi sa confidential funds, ang dami mong liquidation na kinakailangan talaga i-liquidate mo. Mas malala po yan kaysa confidential fund. Mas walang control.
Ang Office of the Ombudsman naman humiling sa Senado na ibaba sa 1 milyong piso na lang ang kanilang confidential funds sa 2024 at 2025. Nagbabalita mula sa Frontline, may
Yan.
Oh, so hindi ba? Oh, pwedeng mabawi, pwedeng bumalik, pwedeng konti lang yung bumalik, pwedeng lahat. Pwedeng itong ginagawa nila ngayong pagtanggal kunyari, eh para umingay lang sila, moro-moro lang nila.